Tara na mga lalab, samahan niyo akong magluto ngayon ng isa sa mga nakakamiss na ulam sa probinsya. So ayan, so ito yung uh, recipe natin. So kailangan natin ng shell, tsaka ang ating hipon at ang papaya. So ayan, pinapakulo na natin mga lalabs yung papaya natin. So ayan, palalambutin lang natin konti, tsaka ilalagay itong mga shell or sihi ang tawag nito sa amin sa Romblon. So ayan, tsaka yung hipon. So ayan, ilagay na natin yung ating mga uh, shell tsaka yung hipon. So ayan mga lalabs, ito yung mga lalabs yung namimiss ko talaga sa probinsya ng mga ulam. Kapag nakakapagbakasyon ako ng probinsya, ito yung number one talaga na hinahanap ko. So ayan mga lalabs, oh. Ang sarap talaga nito kasi mga lalabs yung lasa, manamis-namis siya. So ayan, sa mga hindi taga-probinsya, hindi nyo, malamang hindi nyo alam to. So ayan, ito yung pinakamasarap na ulam na babalik-balikan mo talaga sa probinsya. Ayan, hindi mo na kailangan mga lalabs bilhin dahil lahat ito ay pwede mong ah, kuning libre. Basta magaling ka lang. So ayan, luto na. Malapit na maluto mga lalabs yung ating ulam. So ayan, nakalibre tayo ngayon kaya wala tayong gastos ngayon. Kaya ayan, may ulam na tayo. Iba talaga pag sa probinsya mga lalabs. So yan lang. Thank you for watching.
Reels.